Ay, hindi na po. Ganon lang, ganon lang ba ang buhay ng anak ko? Sa nangyari sa anak ko, talagang kung siya ang dahilan ng pagkamatay ng anak ko, yun po talaga ang plano ko na makasuhan siya. Hustisya po ang kahilingan ko sa pagkamatay ng anak ko. Dapat po may nakarating din po sa akin na, mami, na ano eh, bak, dapat may nakarating din po sa akin na bakit niya ginawa yung ano eh, yung pananakit sa anak ko eh. Parang, ang lumabas kasi parang, hindi ko maintindihan bakit, parang, parang nabaliwala po ang pagsasalita ko sa kanya eh. Di ba siya po ang advisor? Dapat po, alam niya po yun, bawat sumbong ng magulang, dapat pinapaalam niya po yun sa teacher na bakit naman ganito, sinaktan mo si ganyan, dapat magulang na lang po ang pinatawag kasi may magulang naman po yan eh. Sana po hindi na humantong sa ganito.
Uh, Pilipinas, live tayo dito sa Spikers Club Coffee House. Dito na yan sa may C. Raymundo Avenue dito sa Pasig City. At uh, huwag na huwag kayong pumunta rito kung wala kayong pambayad. <laughs> Ayan, okay. Masarap yung coffee nila dito. Ganda ng uh, uh, style nila. Sinubukan ko yung Spanish latte. So, uh, Espanyola. Spanish na, Spanish na. Alright, pag-uusapan natin ngayon dito sa BraboNews ang may kaugnayan sa kamakailan lang na balita, nakalulungkot na balita, yung pagkamatay ng isang katorse anyos na estudyante doon sa may Antipolo City. At uh, ang dahilan, di umano, ang allegation ay na sinapak or sinampal ng uh, kanyang teacher, itong maingay na estudyante. Uh, noong September twenty nangyari at uh, makalipas ng ilang araw ay nagreklamo na ito na nananakit ang kanyang tenga, ang kanyang ulo at nawala na ng panimbang. At uh, isinugod nila sa ospital at yun nga, na-comatose daw. Then uh, nakalulungkot dahil ito ay uh, namayapa na at uh, ito ay naging laman na ng ating mga balita. So pag-uusapan natin ngayon ang uh, may kaugnayan sa health uh, issues, no? Uh, medical, medical na uh, issue na pag-uusapan natin. At ngayon makakasama natin ang ating mga kaibigan, mga professional sa kanilang field. Ang uh, makakasama natin ngayon ay si Marty Sotto, ganoon din si uh, Doc uh, Carmela Bautista, no? At sila ay uh, uh, makakapanayam natin ngayon at kukuha na natin ng uh, mahalagang mga impormasyon para sa pakinabangan ng ating mga viewers. Magandang uh, hapon sa inyong dalawa.
Magandang araw po, sir.
Magandang hapon po.
Yan, o hapon na nga pala ngayon, ano? <laughs> Oh.
Oh, Marty, ah, ikaw ay kaya in-assign sa ah, emergency. Oo.
Tama, sir.
So, ah, usually pag ganito, isinugod sa hospital emergency, ano ang inilalapat ninyo na, na panlunas or yung tinatawag na sa emergency situation?
Usually kasi sa amin, Sir Nep, ganito muna, a-assess ng doktor.
Mm-hmm.
So usually, pag doctor, emergency doctors, internal medicine doctors yung mag-assess sa ating pasyente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos whatever, kung ano man yung orders or management na kailangan gawin dun sa pasyente, order ni doctor, pasa sa nurses.
Mm-hmm.
So yung mga nurses, kung ano man yung orders ni doctor, carry out namin.
Mm-hmm.
Pero automatic na pag pinasok, critical yung patient, lagi kami maglilinya agad.
Mm-hmm.
Linya, meaning maglalagay kami ng I V line, swero agad din, Sir Nep.
Mm-hmm. Yes, oo.
Para at least kung may gamot man na kailangan ibigay, pa padadaanin natin sa ugat, mas mabilis na makarating sa sistema ng tao.
Mm-mm. Doon sa I C U yan, ano? Sa emergency.
Hindi po, emergency room po ito.
Ah, no, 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 hindi pa pala. Oo.
Opo, emergency room.
So, sino magdi-declare kung ilalagay sa I C U? Si Doc na.
Sila po.
Oo. <laughs> Doc, usapan natin ito.
Opo.
Ah, so, sa ganung situation ba, isinugod coma mo, nag- nag-coma siya?
Mhm.
So, anong ano nito, explanation?
Ah, so una sa lahat, hindi ko nakita yung patient.
Ah, yes, yes.
Hindi ko siya, hindi natin alam medical history ng patient.
Ah, correct.
But pagpasok yan, unang titignan is the vital signs. If stable, B P, heart rate, temperature, oxygen saturation.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
If doon pa lang, meron ng hindi maganda, pwede na i-assess na. If critical, if critical, then we have several guidelines to see if kailangan i-I C U.
Mm-hmm.
Ang pagdating sa E R, unang i-rule out o titingnan po natin is ang pinaka-life-threatening na posibleng cause.
Mm.
So sa case ng patient natin, di ba, masakit ang ulo, meron tayong, ah, nawala ng panimbang.
Mm. Mm-hmm. Yes.
So definitely, ah, nagtuturo siya papunta something towards the brain, neurological.
Yeah, okay.
So pag po ganyan, tatawag na tayo ng neurologist para tumingin sa pasyente and gagawin na po yung mga necessary tests.
Mm-mm.
Una dyan, unang titingnan po dyan, definitely, titingnan yung utak. So C T scan?
Mm-mm. C T scan.
Yes. I think yun po ang nangyari din dito sa patient natin.
Yes, oo, oo.
Mm-hmm.
So, uh, after nun, ah, pero, pero balikan muna natin.
Opo. Mm-mm.
Ah, ito yung na, nakita ko na importante.
Mm-mm.
Gaano ba kaselan, no?
Mm-mm.
Sensitive ba itong ating part ng ng ulo? Oh, well, siyempre, of course, pag sinabi mong ulo, uh, napakaselan yan.
Opo. Oo.
So, bakit, um, ma- gaano kalakas ang sampal o ang ang sapak na mag-cause siya ng ganon?
Opo. Mm-mm. Okay. So una sa lahat, hindi naman natin sinasabi na yung talagang nangyari ang nag-cause, allegedly.
Allegedly, yes. Oo, oo, oo.
Pero posible. There's a possibility na trauma sa bata.
Mm.
Meron tayong mga nakitang journal o case report na nagsasabi na mild to moderate and severe traumatic head injury, pwede mag-cause ng stroke sa bata.
Mm. Mm.
Kaya interesting tong kaso na to.
Mm-hmm.
So meron tayo dito, sa bandang dito, meron tayong mga tinatawag na cerebral and vertebral arteries. So yung mga artery na yan, very sensitive.
Okay.
Pwede mag-dissection o parang napupunit.
Mm-hmm. Oh.
Pwede rin na magkaroon ng bara. Uh, so in this case, hindi ko nakita yung lab result ng bata, so hindi natin masasabi.
Mm-hmm. Yeah.
Pero although, oo nga eh.
Pero nagkaroon daw ng blood clot. Oo.
It, actually, ang tawag natin, kung totoo talaga na blood clot ang naging cause ng stroke at kung yung stroke man na yun dahil dun sa trauma, ang itatawag natin dyan is uh, post-traumatic cerebral infarction, which is actually rare.
Oo. Mm-hmm.
Bihira po, around two point five percent lang ng traumatic brain injury ang nagkakaroon ng ganon.
Mga cases.
Although rare siya, ang mortality rate po nun mataas.
Mm-hmm. Mm.
Oo.
Mm. Well, uh, sa initial investigation din, uh, allegedly ay itinanggi ng teacher na yun nga, sinampal daw niya kasi maiingay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo. Pero uh, sabihin na natin na hindi niya sinampal.
Mm-hmm.
Posible din ba na may ibang cause na hahantong sa ganong situation?
Well, sa, usually stroke kasi naririnig natin sa matatanda, di ba?
Yes, yes, yes.
Pero sa bata, although I'm not a pediatrician, pero uh, sa mga bata, it is still possible.
Mm.
Ang mga common na causes dyan, una, infection, pwede makakos ng stroke.
Mm-hmm.
Pangalawa, kung may problema talaga sa dugo o tinatawag natin hematologic disorder.
Mm-hmm.
Pangatlo, kung may sakit sa puso, pwede. At meron din tayo tinatawag na autoimmune disorders o yung immune system natin is inaatake yung sarili.
Oh, okay.
So, ayun po, pwede rin makakos ng stroke sa bata.
Mm. So, meaning, kailangan ding alamin yung medical history ng bata.
Yes, kaya po nung nagsimula tayo ng interview, ang disclaimer ko, hindi ko alam ang medical history nitong bata, family history, hindi natin alam.
Yes, yes, oo. Mm, okay. So, uh, malalaman lang yan doon sa autopsy.
The autopsy would be very helpful. Marami pong masasagot na tanong. Kasi po sa kaso na to, napaka-interesting, madaming tanong, di ba?
Oh. Oo, oo.
Pero pag po in-autopsy natin, maraming masasagot na tanong.
Oo. That's why, ang alam ko, ay pumayag naman yung family na ma-autopsy.
Mm-hmm.
Oo. Sige. So, Marty, anong latest sa... Uh, ito kasi si Marty Doc ay uh, muntik nang maging number one politician dito sa, sa Pasig.
Mm-hmm. Nabalitaan ko nga po.
Nabalitaan mo.
Oo.
Mm. Kumustahin mo naman yung mga Pasigueño na namimiss ka.
Ah, ah, kumusta na sa inyong lahat? Bale, ah, nandito tayo ngayon, ah, kasama si Sir Nep. Siyempre, ah, simula una pa lang naman na hindi niyo pa ako kilala, si Sir Nep pa din ang lagi natin kasama. Wala pang Pasig News Today, wala pang BraboNews.
Mm.
Si Sir Nep talaga yung laging kasama. Siya lagi nagbibigay ng tips sa amin.
Yum.
So, ah, ngayon, nandito nagbabalik kay Sir Nep. Ah, okay naman po ako. Ah, na-busy lang sa trabaho dahil pagdating sa emergency room kasi, ah, inuuna natin kung sino yung may life-threatening na kondisyon sa mga pasyente na pinapasok.
Mm. Mm. Mm.
At alam naman po natin ay ang E R po eh, hindi po nawawala ng tao. At laging dinudumog yan.
Mm. Yes, yes.
<laughs> Lalo.
Kahit sa hospital.
Opo, lalong-lalo na po ngayon dahil tag-ulan, maraming may sakit,
Mm-hmm.
Mm.
fever, uh, ubo, sipon.
Mm.
Yan, yan po yung usual cases natin ngayon.
Palagay ko may susunod tayong episode dito.
<laughs> Huwag naman po sana.
<laughs>
<laughs> Doc Carmela, ah, sabihin mo sa mga viewers natin kung gaano ka-importante ang health uh, sa ating buhay.
Apo. Okay, so ang health, una sa lahat, walang makakapalit sa health natin. Once iyan ay ma-compromise, mahirap ibalik sa, sa baseline natin o kung sa healthy state. So una po, diet, importante diet, exercise, may nararamdaman or may nangyari, check up agad, patingin sa doktor, wala pong mawawala. Ah, kailangan natin, tayo sa Pilipinas, kailangan natin improve ang health-seeking behavior natin.
Mm-hmm.
Marami sa atin matiisin, lalo na po mga nakakatanda, elderly, walang mawawala po kung magpapatingin sa doktor.
Yeah. Lagi patingin sa doktor.
Lagi. Kahit walang nararamdaman, lalo na yung mga senior citizen, kailangan regular check-up po talaga.
Mm. Mm. Ayun. Alright. Maraming salamat sa inyong dalawa. Malaking tulong ito. At uh, inaasahan natin na maraming matututunan ng ating mga parents, lalo na mga masiselan ng mga bata sa kanilang uh, schooling.
<laughs> Mm-mm. Mm-hmm.
Alright. So, thank you sa inyong dalawa.
Thank you, sir.
Maraming salamat sa inyong panonood. At batay sa huling uh, uh, advisory ng DepEd Calabarzon four A dito sa uh, kaso na ito, nag-assign na sila ng mga committee, no, uh, para sa investigasyon mula sa regional hanggang sa division uh, level nila, at uh, hopefully, sabi nila ay mailabas nila ito ng mabilisan at makapagbigay sila ng tamang uh, desisyon dito sa nangyari. Pero so far, suspended muna yung teacher na iimbestigahan. Yan po ang ating balita sa mga oras na ito. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.
Kung sakaling makaharap ko siya, huwag niya nang uulitin ang pananakit pa sa ibang mga kabataan kasi alam ko din naman po may anak po siya eh. Kaya nga lagi ko pong sinasabi sa mga anak ko na, anak, ang pangalawang magulang nyo ay ang teacher nyo sa loob ng room nyo. Lagi kong sinasabi po yan sa mga anak ko. Kaya kung anong problema, doon kayo magsumbong sa teacher.
Kaya lang ang nangyari.
Kaya sa nangyari na to, talagang mahirap, mabigat tanggapin sa sarili na dahil lang sa ganong pangyayari mawalan ka ng anak. Napakahirap po.